May plano ang kampo ni Donald Trump para tanggalan ng armas ang Hamas sa Gaza Strip at ibalik ang kapayapaan sa lugar. Nais ng Estados Unidos na magpadala ng internasyonal na puwersang militar sa Gaza nang hindi bababa sa dalawang taon para magtaguyod ng kapayapaan sa rehiyon. Nagpadala ang Estados Unidos ng draft resolusyon sa ilang miyembro ng United Nations Security Council ukol sa internasyonal na puwersa sa Gaza Strip. Ngayon, hinihintay ni Trump ang sagot ng United Nations Security Council. Kapag sumuporta sila, magpapadala ang United Nations ng Blue Helmets sa Gaza. Kung may tutol naman, handa ang mga bansang Arabo at iba pa na bumuo ng internasyonal na puwersa para pumasok sa Gaza at tanggalan ng armas ang Hamas. Bukod dito, gusto ni Trump na hindi lang United Nations Security Council ang mag-aproba sa pagpasok ng internasyonal na armadong puwersa sa Gaza Strip. Gusto rin niya na suportahan at sundin siya ng lahat ng puwersang ito. Kung eksakto tayo, sa Konseho ng Kapayapaan, si Donald Trump ang tagapangulo. Pero gagana kaya lahat ito? Tara't pag-usapan natin ng sabay-sabay. Ako si Alexi Pechii. Ngayon, Nobyembre apat, pag-usapan natin ang paksa. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang episode na ito, at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Mag-subscribe din sa Telegram channel kong Pechii News, ang link ay nasa video description. Dito kami naglalathala ng balita agad kapag may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o paid subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexi Pechii sa pinakakomportableng paraan para sa inyo. Salamat sa anumang suporta ninyo. Kaya, kamakailan lang, ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump. Ipinahayag ni Donald na ang kasunduan sa tigil putukan na naabot sa tulong niya sa pagitan ng kilusang Palestino na Hamas at Israel ay matibay. Ayon sa kanya, at ito ay isang sipi, hindi ito marupok, ito ay napakatibay. Dagdag pa niya, ang kilusang Palestino na Hamas, kung hindi ito kikilos ng maayos, ay maaaring agad na buwagin. Sipi, alam nila yan, kung hindi sila kikilos ng maayos, agad silang lilipulin. Kung gusto kong tanggalan ng armas ang Hamas, kaya ko itong gawin agad. At ngayon, kasabay ng mga pahayag ni Trump, nalaman na ipinadala ng Estados Unidos sa karamihan ng mga miyembro ng Security Council ng United Nations ang isang resolusyon kung saan inilalahad nila ang kanilang pananaw sa pagpapatupad ng kaayusan sa Gaza Strip. Ang draft ng resolusyon na may status na kumpidensyal ngunit hindi lihim ay magbibigay sa Estados Unidos at iba pang mga bansang kalahok ng malawak na mandato para pamahalaan, kontrolin ang Gaza at tiyakin ang seguridad sa enclave na ito hanggang sa katapusan ng dalawang libo at dalawampu't pito na may posibilidad na mapalawig pa pagkatapos nito.
Ang draft ng resolusyon ang magiging basehan sa negosasyon ng mga miyembro ng United Nations Security Council sa mga susunod na araw para sa pagboto sa paglikha nito sa mga darating na linggo. At ang pagpapadala ng unang mga tropa sa sektor ng Gaza ay maaaring mangyari na sa Enero. Ibig sabihin, kung magiging maayos ang lahat ayon sa plano, maaari nang magkaroon ng unang mga peacekeeping forces sa Gaza pagsapit ng Enero. Mahalagang magpaliwanag dito para maiwasan ang kalituhan o pagkakamali. Sinabi ng isang Amerikanong opisyal sa publikasyong Axios na ang mga International Security Forces ay magiging mga puwersa ng pagpapatupad, hindi mga peacekeeping forces. Ibig sabihin, ang mga puwersang ito ay dapat may mandato na magpatupad ng kapayapaan, hindi lang basta mandato bilang tagamasid. At ito ay mahalaga, mahalaga na maitatag agad ito. Ipaliwanag ko ngayon. Ang mga peacekeeping forces ng United Nations ay talagang may iba't ibang mandato sa paggamit ng puwersa at paggamit ng armas sa lugar ng labanan. Sa klasikong anyo, ito ay mga puwersa lang na nakatayo sa pagitan ng mga naglalabang panig at nagmamasid sa pagsunod sa tigil-putukan o kasunduan ng tigil laban. Kung may paglabag na nangyari, itinatala ito ng mga puwersang ito at ipinapasa sa mga ahensya ng United Nations. Medyo kahawig ito ng Organization for Security and Cooperation in Europe na kung matatandaan ninyo ay naroon sa Ukraine mula pa noong dalawang libo at labing apat. Itinatala lang nila ang ilang mga paglabag, pero sa totoo lang, wala naman talaga silang magawa. Pero ang mga puwersa ng pamimilit, iba na yon. Ito ang mga puwersang may buong karapatang magbukas ng putok nang hindi na kailangang magpaalam. Kung ang isa sa mga panig ay lumabag, kung nilabag ang tigil-putukan o ang kasunduan sa tigil-putukan. At dito, tama si Trump. Kung hindi susunod si Hamas sa mga patakaran, ang mga internasyonal na puwersang ito ay magkakaroon ng buong karapatang armadong puksain ang natitirang bahagi ng grupo. Ngayon, punta tayo sa detalye. Ayon sa pahayag, ang mga puwersa ay bubuuin ng mga sundalo mula sa ilang mga bansang kasali. At ang kanilang pagbuo ay isasagawa sa pakikipagkasundo sa tinatawag na Konseho ng Kapayapaan ng Gaza, kung saan si Donald Trump mismo ang magiging tagapangulo. Hiniling din ng proyekto sa Konseho para sa mga Usapin ng Kapayapaan na ipagpatuloy ang gawain nila hanggang katapusan ng dalawang libo at dalawampu't pito na may opsyon sa paulit-ulit na pagpapalawig ng kasunduan. Ayon sa proyekto, ang puwersang panseguridad ang responsable sa seguridad ng hangganan ng Gaza sa Israel at Ehipto at sa proteksyon ng mga sibilyan at makataong koridor. Kasama rin ang paghahanda ng bagong puwersa ng pulisya ng Palestina na makikipagtulungan sa kanila sa misyon. Sa hinaharap, ang mga sinanay na pulisya ng Palestina ang magiging pundasyon ng kanilang mga ahensiyang nagpapatupad ng batas. Binanggit din sa proyekto na ang mga pandaigdigang puwersa ng seguridad, ayon sa kasabihan, ay magpapapanatag ng kalagayan ng seguridad sa Gaza Strip at titiyakin ang proseso ng demilitarisasyon ng Gaza Strip. Kasama rito ang pagsira at pagpigil sa muling pagtatayo ng mga pasilidad ng militar, terorista at opensibong infrastruktura, pati na rin ang tuluyang pag-aalis ng mga armas ng mga armadong grupo na hindi bahagi ng Estado. At ito marahil ang pinakamahalagang bahagi ng buong resolusyon. Ipinapahiwatig nito na kasama sa mandato ang pagdidisarma sa Harakat al-Muqawama al-Islamiyah. Kung naroon pa ang grupo o ang mga elemento nito, kailangang tapusin ng mga internasyonal na puwersa ang sinimulan ng hukbong pangdepensa ng Israel. Kaya pumayag ang Israel sa tigil-putukan dahil noon pa man ay iminungkahi na ng Estados Unidos ang ideya na ang mga internasyonal na puwersa ang sa huli ay tatapos sa kanilang misyon. Ayon sa draft ng resolusyon, kukuha rin ng dagdag na tungkulin ang internasyonal na puwersa para mapanatili ang kasunduan sa Gaza. Isa pang mahalagang punto ito dahil hindi binanggit kung ano ang mga iyon. Pero ibig sabihin nito, magkakaroon ng napakalawak na mandato ang mga puwersang ito sa Gaza. Ayon sa resolusyon, sinabi ito batay sa C P. Itinalaga ang internasyonal na puwersa ng seguridad para tiyakin ang seguridad sa Gaza Strip sa transisyon habang unti-unting i-withdraw ng Israel ang mga tropa nila mula sa ibang bahagi ng Gaza. At ang pamahalaang Palestino ay kailangang magsagawa ng mga reforma na magpapahintulot dito na kontrolin ang Gaza Strip sa mas mahabang panahon. At sa ngayon, ayon sa isinulat ng Axios, ang mga bansa tulad ng Indonesia, Azerbaijan, Ehipto at Turkiya ay nagpahayag ng kahandaang magpadala ng kanilang mga tropa upang pumasok sa Gaza. At pagkatapos, ayon sa draft resolusyon, ide-deploy ang mga puwersa sa Gaza sa ilalim ng pamunuan na aprobado ng Konseho ng Kapayapaan. Ibig sabihin, isa pang kawili-wiling punto, pamumunuan ni Donald Trump ang operasyon bilang tagapangulo ng Konseho ng Kapayapaan. At pagkatapos ay binibigyang diin na ang paglikha ng mga puwersa at ang kanilang mga operasyon ay isasagawa sa malapit na pakikipagtulungan at konsultasyon sa Ehipto at Iran, Israel. Meron pang isang interesting na punto doon. Ang mga puwersa ng seguridad ay bibigyan ng kapangyarihan na gamitin ang lahat ng kinakailangang hakbang para magampanan ang kanilang mandato ayon sa internasyonal na batas, kabilang ang makataong batas. At dito nagiging interesante. Ibig sabihin, ang pagbibigay ng makataong tulong sa Gaza ay gagawin din mismo ng mga puwersang ito at hindi ng hiwalay na mga misyon ng United Nations. Sa proyekto, sinasabi na tanging ang mga organisasyong makikipagtulungan sa Konseho para sa kapayapaan sa pamumuno ni Trump ang papayagang magbigay ng tulong. Kasama na rito ang mga organisasyon tulad ng United Nations, Red Cross, at Red Crescent. Kahit ang mga organisasyong ito ay kailangang makipagtulungan sa Konseho ng Kapayapaan ni Trump, kung hindi, hindi sila papapasukin. Sa draft ng resolusyon, hinihiling ding palawakin ang kapangyarihan ng Konseho ng Kapayapaan bilang pansamantalang administrasyon para magtakda ng prioridad at kumuha ng pondo para sa muling pagbangon ng Gaza hanggang matapos ng pamahalaang Palestino ang kanilang reforma at maaprubahan ito ng Konseho. Nakakainteres iyan. Walang nakasaad na pamantayan kung paano masusuri ang pagsasakatuparan ng mga reforma. Ayon sa draft ng resolusyon, ang Konseho ng Kapayapaan ay, sa C P, magmomonitor at susuporta sa Palestinong teknokratikong apolitikal na komite ng mga bihasang Palestino at ng sektor ng Gaza, na siyang magiging responsable sa araw-araw na gawain ng serbisyong sibil at administrasyon ng Gaza. Hinihiling ni Trump sa United Nations Security Council na bigyan siya ng buong mandato upang pamahalaan ang Gaza sa transisyon. Pero hindi sinabi kung hanggang kailan ito at sino ang nakakaalam kung gaano ito katagal. Ang mahalaga, ang mandato ay magkakabisa ng dalawang taon na may posibilidad na ito ay palaging mapalawig. Kaya dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.